Mga paps, mga paps, mga paps, sa mga nakakapanood dyan ng aking video, mga paps, sa mga nagbabalak dyan mag-apply, maging M C Taxi, pag-aralan nyo na muna kung paano gawin yung driving skills assessment dito kay Angkas. Dahil kung mag-a-apply na lang kayo basta-basta at hindi man lang kinabisado yung ruta na to, sigurado ganito mangyayari sa inyo. Sayang naman.
Parking ka muna ron, balik ka sa akin. Laki ang buwelo, laki yan.
Ayun, dito sa part na to wala na, hindi niya na talaga alam yung gagawin niya rito. Kaya naman nasayang yung first try niya. Pero di bale, okay lang, may second try pa naman si Paps. Kaya naman kayo mga Paps, pag-aralan nyo munang mabuti ah.